Ano to? The home of the cheesiest burger and crispy chicken wings, ha? Ayan, guys. Try natin to, guys.
Wow!
Ayan, napasyal tayo. Meron sila ditong burger yata. Check natin kung anong meron. Guys, bali, nandito tayo sa Labs Ko Home for a Home Burger Cheese. Ayan. Ayan siya, guys. Ha? Jobs. Titikman natin yung pagkain nila, guys. Bali, napadaan lang tayo kung maganda. Ayan, guys. Order.
Videoan kita.
Ha?
Order ka.
<laughs> Try natin dito, guys. Ayan. First time natin kumain dito.
Pasok, pasok, pasok.
<laughs> Ayan. Ah, aircon sa loob. Okay. Bango. Ayan. Ha?
Order tayo, order tayo ng menu nila.
Ito yung menu nila. Okay, tingin tayo. Ha?
Ano na? Gusto mo mag-order, ganda si sir. <laughs> Ganda. Ganda pala dito.
Wala kayong buy one take one na burger. Buy one take one, wala.
Wala pa, ma'am.
Wala kayo sa camera yan.
Sarap dito, Bards.
Ayan guys, try lang namin dito. First time namin kumain sa mga ganitong restaurant na parang kala mo classy. <laughs> Kaya yun guys, try lang natin magpaka-classy. <laughs> Ayan si Mr. Kamandag. Ang dami din tao, nakita.
Ganda rin dito eh.
Ha?
Ganda. Ganda ng ano.
Aircon pala yung
Yung sa labas.
<laughs> Ayan, bali first time namin po mag-date. <laughs>
Advance ano, Valentine's.
Ayan. Ayan.
What's Valentine's?
Advance Valentine's daw. Kasi wala akong day off sa Valentine's, no. Ayan, first time namin pumasok sa ganitong klase na restaurant. Ayan. Ang daming kumakain, guys. Ayan yung paligid. Aircon sa loob. Dito lang po yan sa tapat ng San Jose del Monte. Ano yan? Kay Pian? Oh, kay Pian po. Dito siya sa loob. Ayan. Tingnan natin yung kanilang food dito. Bali, ang in-order po namin, isa dalawang burger lang saka isang milk tea. Dalawang milk tea. Parang pinaka-dessert lang po. Ayun.
Ha?
Wala ng tissue ba sa
Thank you, sir. Try natin mag-milk tea. Ano to? Ito yung kanilang ano.
Kahit di sumikat ang araw, kung pag-ibig man ay magkulang, ako'y nandito lang lagi hanggang dulo. Ikaw lamang mahal sa puso ko. Oh, ikaw lamang mahal sa puso ko.
Grabe. Pasyal kayo dito guys, ano, sa Del Monte, Bulacan.